So yun, what's up mga master? Welcome back again. So yun, meron lang tayong topic ngayon. So meron lang ako ikukwento, i-share ko lang ng konti. Meron kasi ako kahapon na survey. So ito ha, sinishare ko lang ha. Hindi ako nagre-reklamo mga master. Sinishare ko lang. Share ko lang to sa inyo. Ito yung senaryo namin kahapon sa customer. So nangyari, kasi napupuna ko lang ngayon. Yung hirap ba ng ano, yung hirap ng kita. Napupuna ko na kasi ngayon mga master sa trabaho natin na medyo ano na tayo ngayon. Parang hindi na tayo kagaya ng dati na ano, na hindi na tayo kagaya dati na kahit na marumi ka, mabaho ka, pero malaki pa rin ang pera natin noon, di ba? Totoo yan. Marumi tayo noon. Marumi ang trabaho natin. Pero, puta, malaki ang pera natin. Ngayon, baliktad na. Puta, marumi ka na nga, mabaho ka na nga, binabarat ka pa. Yun na yung nangyayari ngayon, mga master. Kaya ngayon, namimiyasa na ang customer. Marami rin kasi nagbabagsak ng presyo. Kaya ngayon, namimiyasa na yung customer na marami ng barat na customer ngayon. Puro free, di ba? Maraming ganun eh, puro free. Kaya nasasanay din ang customer. Ngayon, eh, wala na tayong gagawa. Ito na eh. Sirang-sira na ang market ng aircon ngayon dito sa Pilipinas. Yan ang totoo. Ngayon, <clears throat> di free na. Puta, pag hindi mo piniri, hindi ka naman makakasabay eh. Diba? Totoo yan. Pag di mo piniri yan, hindi ka makakasabay sa mga kalaban mo. Ano ang gagawin mo? Siyempre, ipipre mo. No choice eh. O, free na yung breaker. Free na yung breaker ha. Ito pa masaklap. Gusto pa ipapre yung cladding. Yung PVC cladding, eh magkano yun? Mga tol. Diba? Parang wala na matitira sa'yo. Siyempre, magpapasahod ka pa ng mga tao. Materyales pa. Eh, siyempre, ang i-install nyo, hindi naman yung may free na copper tube. Di kagaya ng mga ibang brand na may free. Eh, yung iba naman, bibili ka din. Siyempre, ang sa isang unit, first 10 feet, gagastos ka dyan ng, o sabihin na natin ng 2K. 2, 2.5 kasi, puta, ngayon, nagtataas ng materyales, pero ang singil ng installation hindi nagtataas. Totoo yan. Nagtataas ang materyales ng aircon, pero yung singil natin hindi nagtataas. Ngayon, free na yung breaker, gusto pa i-free yung cladding. Yung PVC na cladding, mga master, kung mga ala, kung mga ano nyo, yung pinagtatakay para maganda. Tignan natin kung may matitira pa. Yun ang gusto, yun ang hindi maintindihan ng customer. Ngayon, puta, Ang hirap makipagnegosasyon ngayon sa customer. Hindi ko alam kung bakit ang dami nagbabagsak ng presyo. Ha? Meron ako ditong, meron akong nakalaban. Puta, installation 4,000. Bibili ka ng materyales mo 2K. Magkano bracket? Nagtaas na ang bracket 275 o sabihin natin 270. Copper tube, magkano na? Nagtaas na. Magkano na matitira sa'yo? Kung may helper ka pa, magkano na iuwi mo sa pamilya mo? Yun ang mahirap sa atin. Binabagsak natin yung presyo. Nagiging bargain na ang ano ngayon, ang labanan ngayon. Pababaan na ngayon. Diba? Sana wag naman ganun. Ito na, dumating na <laughs> nga tayo sa ganitong punto eh. Pero sana yung iba, hindi naman, ito totally, hindi naman lahat nagbabagsak ng ganyan. Meron din namang mga sumusunod pa rin o nasa standard pa rin yung installation nila. Pero yung iba, napipilitan talaga. Yan ang totoo, napipilitan sila, ibagsak ang presyo. Kasi hindi na sila makasabay eh. Lalong-lalo na yung mga kagaya ko. Yung mga kagaya ko rin na maliit lang. No? Tapos yung mga ibang yung mga ibang dealer dyan na sobrang baba magpresyo. Kailangan kumita. Kailangan mabubuhay. Tandaan nyo pag binagsak nyo. Hatakan nyo na pababa. Ngayon, napakahirap na kumita ng pera ngayon sa atin. Sirang-sira ng market ng aircon. Tayo rin na sumira. Yan ang pinakatotoo dito sa air condition ngayon. So yun lang. Maraming maraming salamat. Peace lang tayo lagi mga master. Peace.